Grabe. Isang director, no? Isang writer director na hindi siya masaya sa pagkapanalo ni Chelsea Manalo. Nagsalita pa siya na talagang hindi kaaya-aya, tsaka nagsalita pa siya na hindi talagang maganda. Yan, kayo na lang magbasa dyan sa likod ko. Na. So, kasi ang bet niya ay si Miss Cainta. Let's say, maganda naman talaga ang sagot ni Cainta. Maganda din naman sagot ni Chelsea. Yung pag-deliver lang kasi ni Cainta, syempre nandun yung talagang may power talaga siyang dating, di ba? Kumpara kay Chelsea ay malumanay. Pero kung tingnan natin talaga yung performance ni Chelsea at ni Cainta, sa totoo lang, mas angat talaga si Chelsea. No? So, actually, ako nga din, natuwa din ako sa sagot ni Cainta eh. Akala ko siya talaga ang manalo kasi ang ganda nga talaga ng ano niya. So, kasi nga, hindi ko na tiningnan buo yung performance talaga kasi nakafocus ako kay Alexi lang. <laughs> Kay Alexi nga ako eh, Ilongga ako, di ba? Nakafocus ako sa performance ni Alexi. Parang something like that. So, pero hindi ako nadismaya na hindi na nakapasok si Alexi sa oh, kasi para sa akin din naman, ay alam ko naman lahat ng bagay ay may dahilan at may purpose yun. Which is siya naman nanalo ng Miss Eco. No? Kasi kumbaga kasi sa performance ni Alexi, tiningnan ko din kung bakit siya na hindi nadala. May konting sablay din. Pero itong kay Chelsea, ang ganda kasi ng walk niya doon sa swimsuit, sa kanyang gown. Ang galing na pagka-project. Yun pala, isa pala siya talagang model. So, hindi rin ako nadismaya, no, sa mga nangyayari. Kumbaga kasi, nagnanood lang ako and support kung sino manalo, edi go! Diba? Ibig sabihin nun, sila yung nakatalaga na manalo. Hindi kasi pwedeng ipilit yung mga bagay na hindi natin makuha. Na hindi porket manok mo ay talagang gusto mong manalo. Be sports. Ito si writer-director naman, parang hindi professional, no? Kasi, hindi talaga maganda yung mga pinagsasabi niya about kay Chelsea. Alam mo, director, sa totoo lang, hindi natin alam ang mangyayari. Hindi kasi natin pwedeng i-judge ang kapwa natin, no? Sa nakikita mo lang. Kasi wala ka pang, hindi pa natin alam ano pa yung pwede niyang itodo ni Chelsea Manalo. 'Di ba? So, kumbaga, ano man mangyari, ang mahalaga doon, na ang isang tao ay nangarap, ay natupad ang kanyang pangarap. Support na lang natin, bakit hindi natin isa-support? Di ba? So, ako naman kasi, matalo, manalo sa Chelsea, Sa Miss Universe, okay lang din naman sa akin. Basta kung saan siya, doon tayo, yun ang tinatawag na support system. No, hindi porket hindi siya nanalo, example, hindi siya manalo. O, sisisihin yung ibang sisisihin nyo na kasi ganito, ganyan, ganyan. Hindi. No? Basta wag lang kasi tayo mag-expect too much. Malay mo. Kasi minsan, sa sobrang ng expect, tulad kay Michelle Dee, ako talagang, ano ko talaga si Michelle Dee na manalo, di ba? O, in-expect talaga ng lahat na si Michelle Dee ay madala, makapasok, pero hindi siya nakapasok, di ba? Daming nadismaya. Na alam naman na talaga natin ang katotohanan na lahat talaga nakita natin yung performance ni Miss D talagang all the way na binigay niya talaga as in sobrang ganda. Kaya ito naman kay Chelsea, huwag tayong umasa, huwag tayong mag-expect ng bonggang-bongga para hindi tayo madidismaya balang araw. Ang gawin na natin, just be happy, enjoy the moment, and support na lang natin siya. Itong si writer-director pa naman, eh, paano na yan? Hindi talaga maganda yung sinabi mo. Malay mo, baka balang araw, yung sinabi mo ay kakainin mo din. Kaya, yan lang for today's video.